Samantala mga kabrigada, agricultural damage mula sa Mount Kanlaon pumalo na po sa mahigit thirty million pesos. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa thirty-two point eight three milyon ang pinsala sa sektor ng agrikultura dulot ng pagputok ng Bulkang Kanlaon ayon sa Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C. Batay sa ulat ng Office of the Provincial Agriculturist, twenty-nine point two seven milyon ang pinsala sa mga high-value commercial crops, two point five eight million sa palay at five hundred three thousand three hundred fifty-two sa mais. Maliban dito, pumalo naman sa two hundred sixty-eight thousand four hundred twenty-nine ang pinsala sa mga hayop at two hundred fourteen thousand sa aquaculture hanggang noong December twenty-one. Ayon pa sa Department of Agriculture, aabot sa two hundred ninety-seven ektarya na agricultural areas ang naapektuhan at tinatayang nasa eight hundred thirty-two metric tons ang nalugi sa produksyon. Samantala, nagpapatuloy ang assessment sa mga apektadong lugar dahil inaasahang tataas pa ang mga pinsala mula sa Bulkang Kanlaon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.